Bumili nga pala ako ng konting baboy sa palengke kanina. Pork steak ang gusto kong lutuin ngayon. Yung pork chop cut nga pala yung binili ko. Pinagdalawa ko na lang bawat piraso. Ililipat ko na to sa mangkok kung saan ko siya ibababad sa marinade niya. Set aside, tapos naghiwa na rin ako ng kalamansi pampaasim. Piniga ko na rin yung mga kalamansi sa strainer para di sumama yung buto sa pagbabad at pagluluto mamaya. Samahan na din natin ng saktong amount ng toyo. Lagay na natin sa baboy, tapos magdadagdag ako ng tubig para saktong lubog yung karne natin. Tamang halo para mahalo yung tubig sa marinade natin at para sure na walang magkaadikit na karne. Isa-set aside ko siya for 1 hour. Habang naghihintay, kumuha at nagbalat na rin ako ng tag-isang pula at puting sibuyas. Hihiwain natin sila horizontally para makakuha tayo ng onion rings. Yung malalaki, mostly itatabi ko para pang top sa pork steak natin kapag luto na. Tapos the rest, ilalagay natin midway para talagang lumasa siya sa sabaw. After 1 hour, ganito na siya. Sa isang kawali na may mantika, ipa-pan fry na natin yung baboy. Kumbaga para ma-pre-cook. Yung pinagbabaran, tatabi ko lang muna. 3 minutes per side ginawa ko dito. Hindi kailangan na ma-fully fry siya. After maluto ng second batch, nilagay ko na lahat ng baboy. Tapos isinama ko na yung marinade natin na pinambabad dito kanina. Hahayaan ko lang siya kumulo ng around 10 to 20 minutes. Kayo na bahala tumantya. Ang importante is lumambot yung karne natin. Pagkatapos, lalagay ko na yung mga sibuyas, paminta, at konting asukal. Tamang halo lang para kumalat yung mga nilagay natin. Tapos, hayaan na ulit natin kumulo. Pagkalipas ng ilang minuto, ganda na itsura niya. Pwede nang tikman yan. Dito mo malalaman kung okay na ba yung lasa or need mo pa magdagdag ng kalamansi or toyo or asukal pang kontraalat. Dito sa ginawa ko, swak na swak yung lasa. Wala na akong dinagdag kundi ang ating pang-finale, which is yung onion rings. Tapos tatakpan ko muna ulit at papatay na yung apoy. After a few minutes, ready to go na yan. Tara, nakakuha na ako ng kanin. Makapagsandok na para matikman na natin to. Ayan oh, sarap niyan. Damihan na rin natin yung sabaw para nanunuot talaga. Tapos kumuha na rin tayo ng onion rings. Grabe, napakapogi na itong niluto natin ah. Tingnan mo naman, sobrang sarap niya no. Paparesan ko na rin to ng pineapple juice panulak natin. Tara at makakain na. Husgahan na natin to. Eto, kanin at laman. Kain tayo. Eto, magsama tayo ng sibuyas. Napakasarap naman nito. Sino bang nagluto niyan? Solid to.